Yan na. Si Boy Coast Guard nakahuli.
Lapu-lapu yan.
Oh. Ano kaya yan? Tingin mo.
Lapu yan.
Hindi ko alam. Baka hindi sa gitna. Mabisa talaga nakadali ng pang-amberjack yan.
Magaling talaga yung ano yun.
Pwede amberjack.
Baka.
Ang malakas. Aboy.
Shout out ikaw!
Ha?
Shout out.
Shout out nga pala sa yung mga katrabaho dyan na umalis na sa HSG.
<laughs>
Na napapunta na sa Marklet. Ito na.
Ah, huli si Boy.
Nakadali na naman.
Si Boy Coast Guard, nakadali. Ano kaya yan? Ganchuhin o dadamputin?
Ganyohin na rin.
Ah, ganchuhin yan. Ah, hindi malaki.
Nadali nga eh. Kailangan lang pala ako iidlip. Iidlip pa rin ako. Hindi kaya talaga.
Kahuli, kahuli!
Ah, amberjack ikaw.
Ay, si Boy Gigil. Nakutok ng baliwas niya.
Wala nga pala.
Ulam na naman.
Wala pa nga pala signal.
Lapit na.
Lapit na.
Lapit na raw. Yan pala, lapu-lapu.
Kahuli, Boy Coast Guard. Oh, laki yung katulad nung ano, nahuli ko dito.
Laking lapu-lapo.
Talagang dito yan ay ano, nahuhuli.
Papa.
Sa bunganga ko na dala.
Biglayin nyo.
Ha?
Sa diyan,
Siya, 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 siya.
Hindi sa bunganga na nga, para sigurado.
Eh, sa line ka nakaano eh.
Yan.
Palampasin, palampasin.
Hindi pa ba oh. Yan, natanggal na.
<laughs>
Tingin din eh.
Ay, saktong natanggal sa.
Tingin din eh.
Oo, kaya biglayin nyo agad pag ganito.
Kalaki.
O, tayo, huli mo.
Kita nyo yan, huli ko.
Yeah.
Mamahalin to.
Ang mamahalin lapu-lapu na naman na dali.
Magkano kaya to?
Ay, ano yan? Mga ano yan? 4 na kilo yan.
4 na kilo.
O, 4 kilo. Ganyan din na. Dito rin nahuli yan eh.
Laki oh. Tingnan, itaas mo nga ulit.
Ah, bigat.
Pipicture lang kita. Tay, mamaya. Mamaya ang picture. Mamaya ako pagkatapos ng papa. Ay!
Dali na naman.
Laki!